Magandang araw, mapagpala sa inyong lahat mga ka backyard. Ito nga po pala ang inyong abang lingkod. Welcome back to my channel, Athan d' Great. Bali, papakita ko sa inyong video, eh, flex ko lang yung ginawa kong breeding cage ng manok ko. At kung magkano ang aking nagastos sa ganitong style ng breeding cage. Panoorin ninyo mga ka-farmers. Ito mga ka-backyard, yung ginawa ko. Ayan oh. Bali ang materyales na ito ay kuan, steel matting. Ayan oh, yung manipis lang. Bali apat na steel matting. Ang bawat isang steel matting ay 380. Kaya gumastos lang ako ng bali kuan 1520. Ayan. Kasi yun namang mga ginawa kong mga tulad nito, itong kahoy, eh dito sa probinsya, mga pinutol ko lang, mga madre de cacao. Ayan. Kaya totally, dahil ako din lang gumawa, 1520. Ayan. Ito namang mga nilagay kong plywood sa ibaba ay mga rita-ritaso lang yan. Pinamulot ko lang dyan sa mga construction. Ito, ginawa ko rin siya ng pintuan. Yung mga lumang nakikita ko ng mga scrap. Ayan, ginawa ko siya. At nilagyan ko din siya ng pugaran. Yan. Itlogan. Yan, bali nga pala eh kuan ito. Saso, pangkatay lang. Yan, simple lang yung ginawa kong kuan yan, breeding cage. Kasi pag marami kasi ako rito eh, gala-gala, ang nangyayari, inaaway sila na itong mga pure native ko, kaya hindi sila makapag-concentrate ng pangingitlog talaga. Yan. Kaya ginawa ko na ito. At yun naman ginawa kong bubong eh tinahi-tahi ko lang na sako. Sako ng feeds. Ayan. Saka yung mga hinihingi kong mga sako dyan sa mga kapitbahay. Ayan. At dito ko rin siya nilagay sa ilalim ng mangga para, ayan, para laging malamig ang pakiramdam nila, hindi mainit.
Yan mga ka-farmers, bali hanggang dito na lang yung video ko. At sa mong ganong presyo lang, eh nakagawa ako ng breeding cage. Katulad niyan, mga kawakawayan lang yung ginawa kong hapunan. Yan, hanggang dito na lang mga kabakyard farmers. At magandang araw. God bless sa inyong lahat. At sa hindi pa nga pala nakakapag-subscribe sa aking YouTube channel ay pwede kayo mag-subscribe na. Pindutin nyo notification bell para na-update ko kayo. Na-update ko kayo sa mga video kong ganyan. Yan mga kabakyard, maraming salamat.